meron akong isang tanong, ah, pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanong nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun kung meron man na? Well, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika? Personal po, personal. Ah. Siyempre, pinakamalaking ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa libigan ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante para sa amin, pang sa pamilyang Marcos. Siyempre, at matagal na namin ipinaglaban yan. Eh. At uh, ngayon, ngayon palang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturingan ng naming kaibigan, at sinasabi eh, gusto nilang gawin, o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan doon sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya nasa rules siya eh dapat uh, pa uh, malibing si Marcos uh, sa libingan ng mga bayani na eh hindi, hindi, habang <laughs> sa kasaysayan ng pamilyang Marcos din na namin makakalimutan yan. Mm. Kumbaga siya lang yun nang ako sa inyo na tinupad. Parang ganoon sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ng paraan, titignan natin. And siguro sincere hmm. naman talaga sa iba, pero syempre may, may pwersa ng politika. ay. Eh.